Nandito ulit tayo sa Dream Cycle Zone, Floridablanca, Pampanga Branch para mag-test drive nitong mga motor na to. Ito yung Fekon Motorcycle. Ayan, makita natin yung kanilang uh, banner. Ayan, o. Testing natin itong tatlo, yung four hundred c c, tapos yung A D B type na one fifty c c, tsaka yung Torino two hundred fifty c c naman na parang uh, classic bike yun. Abangan po natin yan mga kapatid, pero huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod ko pang video. Then patuloy niyo i-follow sa aking Facebook page na Nokskie Vlog. Stay tuned po tayo.
Ah, anong
Anon, Floridablanca.
cellphone number mo, sir? zero nine.
zero nine five one one, six eight four, six eight three.
Ano kasing gaya na? Ah, balik.
Ayan, magte-test drive tayo ng four hundred c c, yung Falcon uh, four hundred ng Fekon Motorcycle. Ayan, meron na sila dito available. Then meron ding uh, F K M na A D B one fifty. Ayan. Ito parehong keyless, dalawa. Tapos yung F K M Victorino two fifty c c. Tapos makikita natin yung head niya, oh, kakaiba din, dalawa. Napakaangas. Ayan po. Meron silang test drive dito ngayon sa Dream Cycle Zone. Kaya sa mga gustong mag-testing ng mga motor, no? Ayan, meron kayong choices dito. Gagamitin natin ngayon itong Falcon X four hundred.
Tubeless niya kami.
Ayan.
Ha?
Na paano magkambyo?
Na, na,
Ayan, gagamit tayo ng four hundred c c. Ay, nakakakaba pero try natin. Uh. Ayan, nakasakay. Oh, mukhang magaan lang din, no? May side stand kill switch ba ito? Wala na. Meron. Tapos, <clears throat> ayan, ang ganda ng ano niya. Ng, uh-huh. Yun, no? Wow, okay.
Yan. First time nagagamit tayo na ito. Daanin muna natin yung mga ano. Ayun oh. Ganda. Tercero pa lang. Grabe. Ganda. Ganda. Grabe. Yan. Woo! Sarap ng pakiramdam. <laughs> Lakas. Grabe. Sarap niya gamitin, guys. Ayan oh, hindi siya, hindi man siya masyadong aggressive. Pwedeng pwede sa ganitong lugar kahit pa traffic, hindi siya ganun ka ano. Pero lakas. Grabe, lakas. Lakas oh. Lakas oh. four hundred to, guys. Pang expressway.
Lakas nito, four hundred. Lakas?
Lakas na sir.
Hindi lang makaabot ng one hundred dahil maiksi lang yung daan natin, testingan natin eh.
Lakas na ito.
So mas maganda kung mas mahaba-haba yun. Yan, nakatapos tayo dito sa isa sa four hundred. So ngayon, ito namang A D B one fifty c c ng Fekon. Ito naman, oh. Maxi scooter, para siyang, para siyang ano, yung sa Honda din, ano. Yan. Laki ng ano, oh. Panel gauge. Yan. Ito naman sir, paano to?
Uh, start ano.
Keyless na rin siya, ano? Saan ba? Ito no? Wala.
Sir, ayaw na ito.
Na? Ayun. Start na.
Wala pa.
Ay, wala pa siyang blue dito. Papapatay mo dito.
Hindi natin kabisado to eh.
Pagka remote na siya.
Yo, ah, ito baka nasa, naka side stand.
Ah, dahil naka-side stand.
<laughs>
May kill switch dito. Sige, sir. Meron, sir. Ay, ano.
Yan. Hintayin muna natin. Yun pala naman. <laughs> Kaya pala. Naka side stand.
Side stand. Kaya ang sabi ko, may kill switch.
<laughs> Ayun, kaya wala ayaw umandar. Dahil naka side stand siya. Meron siyang kill switch sa side stand. So ayan. So napakatahimik lang nung ano, makina din ito. Ayan. So testing ulit natin. Doon ulit tayo.
Woo! Wow. Parang ka-A D B dito. Yan, oh. Ah. Woo! Ganda nito. Ayos na Fekon. Tayo. Magaan din siya. Bulky pero magaan maneuver, no? Tapos sa throttle niya, pag pinilit mo siya, may bubuga din. Pwede, no? Wait lang. Ayos. Yan, dito lang yan sa ano, Floridablanca. Makakapag-test ride kayo. Ayan. Napakalaki ng screen niya, no? Kita-kita mo yung speedometer, yung odometer, yung oras, yung temperature, yung gasoline, tapos yung total kilometer na nagamit na tong motor, no? So napakaganda niya, may windshield na rin siya. Tapos yung handle, napakaganda, oh. Ayan, yung F K M na tatak. Tapos malambot din yung upuan. So hindi ka ano dito, hindi ka mangangalay o sasakit yung puwet. Pati yung ano niya, yung shock niya, no? Ah, ano lang, lambot. Oh, komportable siya. Kasi naka-camelback na rin yung upuan na ito eh. Tubeless na yung mga gulong, ano? Wala nang Grabe. Saglit lang yung eighty. Bilis lang nakuha yung eighty ah. Sarap. Ito naman, more on comfortable mga kapatid. Yung paggamit mo dito, napaka-relax, no? Para ka lang namamasyal, hindi sasakit yung likod mo, no? Yan. Magandang gamitin din. Less hassle ka na, no? Kasi throttle ka na lang throttle. Ayos. Ayos. Ano to? Komportable. <laughs> Komportable gamitin.
Ayun sir, Torino naman. two fifty c c naman yan.
Hmm. Ayan, nakadalawa na tayo. Last itong Victorino two fifty c c. Ito, di manual clutch din, no? Tapos para siyang uh, classic modern, no? Yan. So ito madali lang gamitin dahil halos katulad nung sa Skygo natin to. So try natin. Ito medyo may kataasan ang kanyang seat height. Medyo naka-tiptoe ako ng konti. Ah, palaki din ang tank. Yan. Six gear din to.
Nine po.
Ha?
Nine.
Yung gear niya, yung gear.
Nine.
Nine.
Hindi, six lang po.
Six. <laughs> Kala ko nine talaga.
Subukan po natin.
Ano siya? Ah,
Down yan. Ano siya? Up, one down. Down na ba lahat?
ganun din. Yun oh. Sa tunog pa lang. Tunog big bike na. <laughs> Mas malakas yung tunog nito kaysa dun sa Falcon eh. O, buo yung tunog.
Kaya two fifty siya.
Ganda na ito. Yan, testing natin. Oh, lakas. Grabe. Ayan, testing natin. One down, five up na. Uy! Mali. One down, yun.
Nakakatakot to ah. Yan. Bilis din. Bilis. Bilis na ito. Ah, first time din natin gumamit ito. Para din siyang four hundred c c kung umandar ah. Woo, sarap. Nice, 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 nice experience. Buong buo yung tunog ah. Yeah. Nalilito pa tayo sa cambio. <laughs> One down, five up eh. Eto, medyo naman nakayuko tayo dito. Ng konti, no? Kaya, kung sa long ride, i-ready nyo na yung katawan nyo, mga kapatid. Pero, kaya-kaya naman i-manage.
Lakas nito. Ah, balik na natin. So, ayan. So, sa tatlong ginamit natin, siyempre yung mas matulin yung four hundred, siyempre. Pero lahat yon, itong tatlo na to, masasabi ko na okay na okay sa akin lahat, ano. Mas uh, maangas lang ang ano nito, tunog nitong Victorino two fifty c c dahil dun sa kanyang tambucho. Kaya, yan, salamat sa experience. Na-try natin itong mga motor na to. Atras natin. Okay. Lakas din. Parang four hundred din manakbo ah. Mas maingay kasi yung tunog niya eh. Yan. So, ah, testing natin yung tatlo. Ah, ganda.